Disyembre noong nakaraang taon sinimulan ang pagbubutas sa halos 100 metrong kalsadang ito sa Barangay Dominican Mirador sa Baguio City, pero naging usad pagong ang paggawa rito.
Mga first or second week yata ng January. Tsaka ang tagal nila tinapos kasi ang haba-haba. Tsaka hindi araw-araw na may nagtatrabaho noon.
Laking pasasalamat na lamang nila at natapos rin ito makalipas ang halos 2 buwan, pero hindi maiwasang makatanggap sila noon ng mga reklamo mula sa ilang residente.
Lalo na sa dumping ng mga hinuhukay nila, tapos yung mga sinasako nila ng mga debris, yung mga inaalis nila sa kalsada, parang nakakalat lang sa tabing kalsada. Kaya syempre yung mga may mga sasakyan, nagrereklamo, tsaka yung mga ano na rin, yung mga naglalakad, maraming reklamo noon.
Isa lamang sila sa mga barangay na umabot sa isang buwan bago maisaayos ang mga nabutas na kalsada dahil sa pagsasaayos ng mga tubo ng tubig. Kaya ang Baguio Water District mayroong paglilinaw sa mga ganitong problema.
May mga timelines tayo dyan, no? May mga pinapakontrata tayo sa dami. Paspasan kasi ngayon eh. Well, mga nagkakaroon ng konting delay sa ibang lugar.
Dagdag pa niya, malaking nakakaapekto rin sa kanilang trabaho ang mga daan sa lugar.
San Carlos yata. Napakahirap kasi yung situation doon. Ano? Una, yung ground nila is rocky, yung mga roads nila masikip, tapos maraming kurbada, no? But then again, it's almost completed.
Pakiusap naman ng ahensya.
We are appealing to the residents in the area. This is for their good. Actually, we have already activated half of the segment. At so, na-improve na yung supply nila sa area, no? So, it is intended for their water supply, especially during the critical months.
Pagtitiyak din ng ahensya na sa papalapit na holiday season, aasahan ang sapat na supply ng tubig sa lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.